Watcha. Mali, mali. Wait lang. <laughs> Kasi may hawak ako eh.
Ayan, isang magandang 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 umaga, no? Oy! <laughs> Mga ka-MB, ayan, ako pa rin ang inyong kasama. Akala nyo si Miss Bea ulit, no? Nagkakamali kayo. Ako ang inyong pambansang kaibigan, Eli Ramirez. Kasama niyo dito sa Morning Balitaktakan sa WatchaThink. Ayan nga, another set of question ulit tayo ng makukulit na tanong. At ang tanong natin ngayong umaga ay, pwede bang bayaran ang utang na loob sa labas? Ayan, ano kayang iisipin ng ating mga tatanungin? Tara! Pwede po magtanong na makulit na ito. Ito, ikaw na lang, kuya. Ayan. Ayan, para sa morning show. Ayan. So, before tayo magsimula, anong pangalan ni kuya?
Jinshin po.
Jin Shen. Okay. Kung ikaw yung tatanungin, kuya, sa ating WatchaThink na tanong, kung babayaran mo ang iyong utang na loob, pwede ba to bayaran sa labas?
Depende.
Bakit depende? <laughs> Parang undecided pa si kuya.
Kasi utang na loob yun eh, sabi mo sa labas.
Oo nga, pero pag ano, di ba utang na loob siya, pero babayaran mo siya sa labas, pwede kaya yon?
Hindi ko alam, depende sa'yo, kuya.
Ah, depende daw. Kayo na lang bahala mag-isip, no, mga ka-MB. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan. Hello po mga ate. Pwede po bang magtanong ng isang makulit na tanong? So before tayo magsimula, anong pangalan ni ate?
Fernie po.
Bernie, ayan. Kung ikaw yung papasagutin ng isang makulit na tanong natin, pwede mo bang bayaran yung utang na loob sa labas?
Wait a minute.
Pwede. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, tabi tayo dito. Tabi tayo. <laughs> Ayan. Kung ikaw yung papasagutin ng makulit na tanong natin, pwede mo bang bayaran yung utang na loob sa labas?
Pwede naman po.
Bakit pwede? Ano yung explanation?
Kasi po parang syempre may utang na loob ka. Like, pwede naman po kahit like bayaran mo siya sa labas. Hindi ko masyado ma-explain.
Ah, like parang
Hindi ko siya ma-explain. <laughs>
okay lang yan. Parang siguro, no, ititreat mo siya sa restaurant. Parang igagala mo, ganun, no? Ayan, maraming maraming salamat, ate. Hello po, ate. Pwede po ba magtanong, kuya? Pwede po ba magtanong na isang makulit na tanong? Ayan. So before tayo magsimula, anong pangalan ni ate at ni kuya?
Nicole po.
Ate Nicole and?
Hoshi po. Hoshi po.
Oshi. Ate Nicole and Kuya Oshi. Ayan. Ang tanong natin for our WatchaThink, pwede bang bayaran ang utang na loob sa labas? What you think?
Hindi po.
Bakit?
Sa labas yun eh.
Sa labas. So, saan dapat sa loob? Paano ba babayaran yung utang na loob sa loob?
Paano ba?
<laughs> Ayan. Napaisip siya mga ka-MB no, sa kanyang sagot. Paano ba?
Paano ba? Hindi ko din alam, kuya.
Baka ano, baka magpapaparty sa loob ng bahay. Pwede siguro 'yun, no? Ayan, si Kuya, ano ikaw, kung ikaw yung papasagutin nun.
Hindi ko.
Sige, Kuya, kung babayaran mo yung utang na loob, pwede ba sa labas?
Hindi po.
Bakit hindi?
Sa loob siya babayaran kasi utang na loob.
Ah, sa loob daw mga ka-MB kasi utang na loob. Ayan, maraming maraming salamat po. Oh, ayan. So, ma'am, before tayo magsimula and paano po ba? Ayan, ma'am na lang po. <laughs> Sige po. Ano po yung pangalan nila?
Rina Gardose.
Po?
Rina Gardose.
Ate Rina. And sila po?
Victor Gardose.
Okay, magkapatid po. Ay, mag-asawa! Ayan. Ang saya naman at nagde-date po sila, no, mga ka-MB? Kung kayo po tatanungin, no, mga ma'am and sir, pwede po bang bayaran ang utang na loob sa labas?
Ah, hindi.
Bakit po?
Kasi pag sinabing utang na loob, yun ay kusang binibigay.
Ay, kusang binibigay. So, parang hindi na po siya kailangan bayaran. Ay, si sir naman po.
Ah, hindi talaga kasi utang na loob nga eh. Hindi ibig sabihin, eh, tatanawin mo din bilang utang na loob.
Ay, so parang ang ganda ng sagot nila no mga ka-MB. No need ng bayaran kasi nga utang na loob. So parang kusa pong binigay. Ay, galing sa puso. Ayan, so parang tumataba yung puso ko no mga ka-MB. Maraming maraming salamat po. Opo, enjoy your date po. <laughs> Maraming maraming salamat po. Grabe, hindi ko kinaya yung last na sagot mga ka-MB. Ayan, so parang kapag meron daw tayong utang na loob, no need na daw bayaran sa labas or sa loob kasi kusa daw itong binigay. Ayan mga ka-MB, WatchaThink? Comment down below sa ating Facebook Live at sa ating Morning Balitaktakan page at especially sa ating RNG Luzon Facebook page. Ayan, at ako pa rin ang inyong pambansang kaibigan, Eli Ramirez, ang nakasama ninyo sa WatchaThink. Miss Ren, ano sa tingin mo?
Ayan. So wala nga po si Miss Ren ngayon dahil Miss Bea ang kasama nyo. Ayan na nga. At sasagot naman tayo dito sa katanungan ni Eli ano sa labas. Ayan, kung ano nga ba ang, kung dapat nga ba yan, no, na anong tawag? <laughs>
<laughs> Parang higitan mo ata yung ano ko, yung word count ko na ayan dun sa video.
Oo. Oo. Oo, ayan. So ang sagot ko nga ano, pwede syempre na magbayad ng utang na loob sa labas.
Mm. Bakit?
Oo, kasi pwede naman kasi magbayad ng utang nasa loob ka man o nasa labas. Ayan ang aking kasagutan. Ano?